Yo mga guys, so nata dari lining. Yan, natay lining ha, pang babae, mga guys. Ani lang mo sa shop, natay Adidas. Atong pick wa paghapon ni nahalin ha. Sige lang, ato nang ubsan presyo ana, mga guys. So ato ang kani Nickelodeon, wa paghapon ni nahalin tong Nike. Ayon, Nike. So sige lang, di lang na, mga guys. Mahalin ra na. Napaghapon na to ang wash nga denim Jordan ug ang ato ang lining po diri pang basketball, natay bag-o ha, kay Klay Thompson. Anta ni siya, mga guys. Good shit ni, gwapo ni. Oh, lapa-lapa, i-flex ko na ni gahapon. So na atong kiddie, napatay Kevin Durant diri ha. Kevin Durant diri nga sapatos, guys. Yon, tsada gihapon kay ni siya og lapa-lapa ha, mga guys. Na flex ko na na. So napagyapon na tong Nike. Nike ug Adidas nga good shit pa kay color oh, white case na natay bag-o pod nga Nike nga Air Max, Jordan. Jordan Air Jordan 1 ni siya nga high double strap. Oh, good shit ni. Sayangan kay kuani, di lang ako ang size, di ta na ko ibaligya, pero dako man, 9.5 man, size 43. So napaghapon atong Onitsuka nga Tiger ha. So ani na mo diri shop, dayon ang pinaka gwapo na to karon, mga guys. Natay sapatos nga 100 to 1 280, pero ato mga bags, ato ning gisale ato mga bags og 50 to 180 ni ha. 50 to 180 ni atong bags. Ayun oh. Yun. Then ato ang sapatos nga 100 to 280, mga guys, nara. Oh, 100 to 280 ta ha, pili lang ta. Kung gusto Converse, Converse diya, wa ni mga issue ha. Gwapo kay ni. Wa ni mga guba. Ato mga Converse, Converse oh. Wala ni papilit, wa ni papilit. Natay mga sapatos din diri nga pang fashion kani, pang outdoor ni siya. Pang outdoor nga sapatos, kinsay gusto ani. Kani, mga guys, pantrabaho-trabaho lang ni siya, pang haggard-haggard na siya nga sapatos pang lalaki, dako na siya nga size. Ani lang mo diri sa shop. Yon oh, napata oh. So hatag ko na lang nig 280 atong Skechers, mga guys ha. Dayon New Balance na to atong Anta. Atong Anta 280, pero mahangyo-hangyo pa ni, mga guys, hangyo lang ninyo duha ni ka Anta. Yan oh. So kani pwede ko ra ni hatag og yun na kay damage good, 180 siguro ni siya. Hatag ko na ning 180 atong Nike nga AF1, Air Force 1 nga Nike na to. Pero ang size ani dako-dako ni siya, hilis naman gud siya. Ah, di siya hilis day, makita pa day gamay din ni nga Nike. Kato din ning gipa-reserve ang dako dito nahalin. Ang size day ani kay BUS 8. So Ang Euro 41, oh, Euro 41. Good shot pa man din niyo, gwapo man din ni. Yun. So pwede na ihatag 180. Bati na na, oh, 100. Oh, kani atong beer. Gihatag ko nig 500 tong niagi. 280 na lang ni. Gwapo kay ni siya eh, good shot kay ni siya. Branded good ni siya sa Korea good. Oh. So kani sila mo yun ani 150. Pwede na mangyo-hangyo, mga guys. So natay ready to suot na. Yun. So napagyamon tayo mga white diri ha, sa hilig og mga puti. Dali ra kani kakahalin sa kuha. O pang fashion fashion oh. Gokley 280. Sige lang, hangyo lang, hatag tara na. Oh, na din tayo diri Warrior. Natay Warrior ha. So kaning Warrior na to, mga guys, hangyo-hangyuan lang gihapon ni. Oh, natay New Balance 280. New Balance size 35, gamay man gud ni size 35. Yun no, size 35 ni siya, gamay, sayang kay dahan kay katanawan na. Problema gamay. So natay New Balance gihapon ha. Oh, 280 na lang. Kini fashion na to. Oh, natay fashion oh. Fashion fashion. Oh, hangyo lang na ninyo. Ayun, natay Anta diri, mga guys. So Anta, good shit paniglapa-lapa tong Anta oy oh. So suot-suot na dito. Then ato na pud ning gisale lang ato ang Adidas, natay Adidas diri, mga guys. Yun, Adidas. So wala na siya langkat ha. So pwede running shoes, good goods pa kay na. Napud ta diri Kyodan. Yung Kyodan na to ato na ning ibagsak, bagsak presyo na ni siya kay naa siya damage good nga gas-gas oh. Nawala iyang color oh. So good pa kay na, wala ni mga langkat, good shit pa kay na. Gwapo pa kay naglapa-lapa lods. Oh. Gwapo pa naglapa-lapa. Napod tay panghigante diri nga tela size 45. Grabe ni nga size, mga guys. Size 45 ni. Ayun oh, size 45 oh. Ayun, kita ba sa kamera? Size 45 oh. Sige. Pang good shit na. Natay steel to diri ha. Steel kay na diri oh. Steel. Oh, yun oh, di ba? Steel to ni siya, mga guys. So napod tay pang fashion diya, ginsay ganahan ani, size 35 ata ni siya. Oh, boots. Yan. So diri tataman sa boots ha, nga kani diri, mga guys, lahi na nig price ning duha. So gibutang ko lang na diha. And then napod ta diri. Kani, kasi ganahan mo ha. Anhi lang mo sa shop, dili ko ka display sa gawas kay ulan-ulan man gud, mga guys. So right, sheesh.